Teka lang, ang sabi kasi iaalis na rin si Gerald sa network. Hala, pati pala si Gerald Anderson, tanggal contract na. Matinding rebelasyon. Walang kasunod na project ang ibibigay sa kanya. Parusa ito sa sunod-sunod na pamimerwisyo sa KimPau. Hindi lang si Julia Barretto ang dapat na magbayad, pati itong si aktor na punot dulo ng lahat. Sigaw nga ng mga KimPau supporters, deserve, bakit mawawalan ng ganap? Ito nga ang ilang komento. Hindi naman kasi goal ni Paulo Avelino ang sumikat. Gusto lang niya pagbutihin ang trabaho. At napakagaling naman niya talaga. At si Kimmy na rin ang nagsabi na thankful kay Pau dahil marami siyang natututunan dito sa pag-improve ng acting niya. Pansin din namin kay Paulo, marespeto siya kay Kim Chiu. Pinagkatiwala yan ng management at pamilya. Kaya nararapat na hindi mawala ang samahan na KimPau. Yung mga galawan ni Gerald, hindi rin uubra iyan. Ngayon, parusa sa kanya na mawalan na rin ng contract. Sobra din kasi ang pagka-ere nito. Ayon pa sa isang komento, hindi lang talaga pinabayaan ni Lord na masira ang KimPau. Siguro naman mananahimik itong si Gerald kasi wala na siyang contract. Huwag kasi padalos-dalos para hindi mawawalan o mawalan ng career sa showbiz. Masyadong malaki ang bilib sa sarili. KimPau, stay strong. Pinahappy ang lahat sa new blessings na dumating sa inyo ngayon.